Guys! Welcome back to the Lindsay's Vlog. So, dito na naman kami naglalakad-lakad sa isang lake dito malapit sa amin, guys. Kaya naman, samahan nyo kami at ililibot ko kayo sa lake or sa, ano ba tawag dito? Basta lake. <laughs> Ayan oh. Kita niyo sa background ay ang ano, tubig. So, ayan.
No, what was that? A bug flew on me.
Samahan nyo kami, guys. Kami lang ni Kili kasi yung daddy niya ay nandun nagpaiwan sa ano, sa playground. Kaya kami ni Kili ay iikot kami kasi para na rin makapag workout o exercise ba. Kaya ayan, samahan nyo kami, guys. Yung lake, guys, yan yung tubig na dirty.
Dirty.
<laughs> Hindi malinis. So, ayan oh. So, green na lahat. Yan, punong ano, nakakahuyan. Yan yung ano oh. Yan, lawak ng ano dito oh. So, may mga naglalakad din, guys. Ayan, may naglalakad din. Kaya hindi lang kami ang naglalakad dito. So, marami. Ayun, may mga ibon dito oh. Oh. Ang dami. Ano kaya itong mga puno na? Ang gaganda ng mga bulaklak dito. Kahit mga ligaw lang siya na bulaklak. So, ayan yung tubig, guys, na madumi. Pero may mga ano siya, guys. May mga namimingwit. Ano yung mga tunog? May namimingwit. Yan. Ayan yung kalawakan dito, oh. Yata ito. <laughs> Tingnan niyo itong ano na to, lugar na to. Ayan, oh. Ganda.
Not healthy.
So, ayan. Ayan, tingnan namin kung ano mayroon dito.
Oh, it's just like a little ledge thing.
Ah, dito nag, ano sila, pipishing.
You see the creek and stuff.
Tingnan niyo itong tubig. Don't go there. Ayan ito. Lumot.
Uy.
May mga malumot tubig. Ang lawak sana. Madumi. Madumi lang. Ayan, may isda. Fish. Isda.
Eggs.
Fish!
Oh, yeah.
Isda. You see it? Ayan, oh. Maliliit na isda. Punta yan doon, guys. Paikot yan doon. So, may mga kabahayan din doon, oh. May nagwo-walking din papunta doon sa side na yan. Ewan ko kung saan pupunta yan. Pero ito, dito lang to sa paligid. Ayan, oh, may mga kakahuyan. Tingnan nyo naman. Yung puno, ano ko yung kahoy na yan. So, Medyo ingat-ingat lang sa paglalakad minsan kasi minsan guys may mga ano dito. May mga snake. Snake. Ang ganda ng mga bulaklak na yan, oh. What is that? Sunflower.
Yeah.
Sunflower. Yung mga bulaklak na yan guys, oh. Ang gaganda.
They're dead.
So, ayan. Ito yung dyan yung kinakita? Snake?
No.
Oh, diba, ang cute na yan, oh. Hindi na nalinis. So, ayan, oh, maraming naglalakad. So, kasi, ano, Sunday ngayon guys. So, maraming nag-ano dito, namimingwit, naglalakad, nakasama yung mga alaga. So, nakakatuwa. Maglakad guys, pag ganito na hindi, ano, hindi mainit, makulimlim siya kasi akala may uulan. Eh, hindi naman pala umulan. So, ayan. Masarap maglakad-lakad. Kasi siyempre, pag nasa bahay ka lang, wala kang ginagawa, ay naku, nakakabangot din. So, naglakad-lakad ang mga person. So, ayan. Napakaganda ng paligid, oh. May nagpa-picnic din dito, guys. Oh, yung kabatuhan ito yan. Ganda. So, ayan, punta tayo sa tulay. Para, ano, ayan. Punta tayo dito sa tulay, guys. So, makikita niyo lahat yung mga naliligo dito sa kabila.
That's where we saw the snake.
Oh, this one, that's water lily in there. So, you saw a snake over there?
Yeah.
Yeah. Over there. You have some fish on there too.
Yeah. Oh, and there's also
Madumi siya, madumi.
there's
Over here?
I don't understand.
My gosh.
A lot of snake.
Of course, sa dumi na niyan guys, makikita may ano talaga dyan. May mga snake. Sa dumi-dumi. Pero may nangaligo doon, oh. May mga naliligo. Nakatakot. Kasi kung may... Pero madumi dito eh. So, punta tayo dito, oh. Labasan na may, ay, ano, may namimingwit. May namimingwit dito, guys. Ang ganda.
Ayun oh, beach. May beach sila doon. So, ang daming mga tanim. Ayan. Ang daming mga tanim. Ayan oh. Ang bulaklak. Kadaming bulaklak. Mga bulaklak! Wow! Ito, oh, ang ganda. Dito lang yan sa park. Napakaganda. Yan. Yan, maraming bulaklak dito, guys. Yan. Go, go, go. Ang ganda.
No, wait. Actually, it wasn't over there. It was here. Yeah. Yeah, we saw the snake right here.
Ayan, oh.
And over here.
Ganda sana dito. Oh, ang ganda ng bulaklak.
We were with the teacher.
Ang cute. Cute.
There it is.
There's a fish.
I know, I'm just playing with you.
Gonna be. There's the water over here. Kili ay naglalaro sa akin ay sabi may ano daw dito. Snake. Wala naman. Ayan, oh, ang ganda. Diba dapat ini-ano nila, nilinis mo nila to. Kasi ang dumi. Ito kaganda yung mga tanim mo. Ay, nako. Mapas, ano ka na lang talaga, oh. Diba? Ang ganda-ganda. Kili, oh. Kaupo na dyan sa ano, ang linis ng tubig, oh. Clear water.
Yeah.
Dito lang siya ang malinis.
Wala naman akong nakita kung anik-anik dito.
Maybe again.
Ayan, pabalik na kami dun sa iniwan namin. Punta kami sa doon sa may playground. Kasi iniwan namin yung tatlo doon. Ewan ko kung hindi natulog yung kasama namin. So, ayan, pabalik kami doon. So, napakaganda dito guys, pasyalan. Kasi ang daming ano, ang daming nakikitang halaman, daming mga nagsuswimming, madaming nag-walking. Turtle! Kili! Turtle!
Oh, take a picture!
Turtle. His turtle! Oh, he's hiding.
Oh. Oh, now that you scared him.
Scared. Yun yung mga naliligo doon, no?
Oh, there it is!
Yun, oh, may ano, oh, may turtle.
I don't know if you guys can see it.
Yeah. Somebody's ball is over there.
Your very own Stanley, Mom.
<laughs>
They're super cute.
What?
Your very own Stanley. They come in all different colors. You can get one in yellow. The yellow you like.
Yan yung ano guys, park doon, no? So, pupunta yan doon. So, you wanna go walk around there, Kili? They have a lot of flowers. I wanna see in there.
Okay.
Punta kami doon sa kabilang area doon. So, ayan yung beach doon.
Can we go to the fountains?
No.
Oh.
Gonna get wet.
I want to just get a little wet. Just a little.
No. So, yan. Ang dami naliligo. Sabi na malamig. Di naman. Ayan, makikita niyo dito guys, ang daming halaman. So, ayan, oh. Diba, ang ganda ng bulaklak. So, papunta yan doon sa may paliguan guys, beach. So, maraming naliligo kahit anong tawag dito? Malamig. Wala naman siyang araw. So, ayan, yung mga bulaklak. Ang gaganda. O, diba? Yan. Ayan, balik na kami doon guys, oh. So, ang daming tao. Ang daming naliligo. Yung mga kasama namin, hindi ko alam kung nasaan. <laughs> Iikot na lang kami. Iikot. Hindi ko alam kung nasaan. Iniwan na kami yata ng mga kasama namin.
Ewan ko lang, nasaan na yung mga kasama ko. Daming ano, uy. Hindi ko sila nakikita. Ewan ko kung nasaan na. Ayan. So, yan muna ang ating vlog for today, guys. So, salamat.
Bye.
And thank you for your support. And don't forget to subscribe and share.
Mahal kita.
Thank you so much.
Mahal kita. Bye.
Bye-bye.